guys uh, flex ko lang guys dito sa parang kaya San Francisco sa Pasita guys ito guys oh. ulam ihaw rice drinks lahat sampo guys yeah. sa mapiso lang yan guys ulam ihaw kanin nunin sa mapiso lang yan so kung nagugutom na kayo guys pasok na kayo dito ito guys oh. ito yung place nila May okay, mga ulam guys so nakahanda ano umili hmm. ka na lang kung ilang puta gusto mo basta lahat lahat na klase guys sa bubisyo lang pati inumin kanin yan so ano pa inintay nyo attack na okay comment down below kung saan yung address nito tuturo ko sa inyo guys